Talk to Papa.
Hello!
Ah, hello po. Good morning po, Papa Mark and Papa Ace.
Hi, good morning. Ang pogi naman ng boses.
Parang pwedeng pan-D J ba?
Oo, parang bagong gising lang, ganyan.
Thank you po.
Parang hubad, ganun.
Ah. Ay, grabe naman yung imagination.
Uh, parang walang saplot, ganyan. Tap- tapos may muta.
<laughs>
<laughs> Si J R. Good morning sa iyo, J R. Welcome sa Talk to Papa. Balita namin, may, may uh, problema ka daw.
Opo, problemado po. <laughs>
Anong problema, J R?
Ano nangyari, J R?
Um, uumpisahan ko po year twenty twelve po. Doon po nagsimula yung problema.
Teka, teka lang, J R, magbihis ka muna.
Oh, abis ka muna. Grabe to. <laughs> Charot.
Ano, year, ano?
Year twenty twelve po.
twenty twelve.
twenty twelve. Okay.
Oh, ten years ago na.
Opo.
Oo.
Opo. Ah, eleven years old pa lang po ako noon. Tapos, doon po nagsimula yung ano, yung problema po kasi ako po yung panganay sa ma- sa apat na magkakapatid po.
Ah.
Tapos, tapos namatay yung mama ko po sa pang-apat namin na ano, na, na anak ng mama ko po.
Oh.
Tapos doon po nagsimula kasi yung papa ko po noon is nagtatrabaho po ng Manila. Eh, probinsya po kami sa Bicol po.
Bicol din.
Bakit ang mga
Okay.
Opo.
Mga taga Bicol.
Bicolano nagkalat ngayon? Ano yan?
Oh.
Pumasok kayo sa loob, ha?
<laughs> Okay.
Huwag kayong maglalabas.
Opo.
<laughs> Okay. Tapos,
Tapos yung, yung papa ko po, umuwi lang ng Bicol. Um, two times a month po, yung parang ganun po.
Oh, yan layo kasi ng Bicol.
ang layo kasi ng Bicol to Maynila.
Opo.
Oh, pag,
Tapos,
Oo.
pag pumunta ako ng Bicol, ang, ang, ang kwan, kwan ng...
Si Papa Mark, two years.
Hindi na!
<laughs> Hindi lang.
ten years na!
ten years na.
Yung, yung bahay ko nga doon, hanggang ngayon, hindi ko ba nakikita? <laughs>
opo.
Oh.
Okay.
Tapos po, um, nalaman, dun po sa, ano, sa time na yun po, yung mama ko po, nagkaroon po ng ibang karelasyon po.
Ay.
Alam ko po yun. Kasi po, na nababasa ko yung sa cellphone ng mama ko na may kachat siya. Tapos minsan po pag, wal- pag di pa nagpapadala yung papa ko.
Wait lang. Mama, mama. Okay, buhay pa siya that time.
Opo, yung mama ko.
Okay.
Opo, buhay pa.
Okay. Mm-mm.
Tapos, ayun po, alam ko, parang di ko, that time po alam ko na po na merong iba yung mama ko. Tapos di ko sinasabi sa papa ko po.
Mm.
Tapos, nung, nung umuwi po yung papa ko noon, nagstay yung papa ko ng mahigit isang buwan po.
Hoy!
Hoy!
Tapos bumalik po.
Grabe, ano, grabe yung bakasyon ng tatay mo, ha?
Oo, tumagal naman siya ng, oo.
Opo, tapos, tap, tapos bumalik po yung papa ko kaagad ng Manila. Tapos, nagtrabaho po ulit. Tapos mga, yun po nalaman ko, nung bumalik yung papa ko, nalaman po ng papa ko na yung mama ko po nagdadalang, nagdadalang tao, which is po yung pang-apat po na magkakata,
Ay!
Ah,
pang-apat po.
Hala, patay ka diha.
okay. So, sino ang tatay?
Tapos, <laughs> hindi ko po alam, yun nga po.
Oo,
Hala.
Then, nung nalaman po yun ng papa ko, umuwi po, umuwi po siya, kinausap niya yung mama ko.
okay.
Kasi tapos, pag nag-uusap po sila, naririnig ko po na nag, pag nag-aaway sila na sinasabi ng papa ko na hindi daw po sa kanya yung baby na dinadala ng mama ko.
Ay, kanino yung baby?
Oh.
Opo. Tapos tinatanong po ako noon ng papa ko kung alam ko daw po yung nangyayari or alam ko po ba na may lalaki yung mama ko po.
Anong sagot mo?
Tapos di ko po sinas- di ko po sinasabi sa papa ko po kasi that time po, <laughs> iniisip ko na lang po na itago na lang po kasi ang babata pa po namin, tatlo po kami magkakapatid na maliliit pa na iniisip ko po na kung maghihiwalay po sila, paano na po kami kasi maliliit pa po kami. Tapos yun po, tapos yung tapos nung nalaman po ng papa ko na buntis nga yung mama ko, bumalik ulit po siya ng Manila kasi na ayaw niya pong makita yung mama ko.
Ah.
Ay.
Naiinis po siya nakikita yung mama ko.
Kasi meron na siyang ano, kutob.
Opo.
Kotob?
Kutob, brother.
<laughs>
Kutob.
Ano yung kuto?
Tapos,
<laughs> Kutob.
tapos, nine, mon- nine months na po yung siya ng mama ko, nag-decide po yung papa ko po umuwi ulit ng Bicol.
Okay.
Ah.
Tapos, that time din po, dinala yung mama ko, emergency dinala po ng hospital.
Ah.
Tapos after po nun, pakapanganak po ng mama ko, namatay po yung mama ko, pero buhay po yung baby.
Oh.
Ah.
Ano yung baby? Babae, lalaki?
Lalaki po.
Ah. Oh, tapos?
Tapos, tapos, ayun po, nung namatay yung mama ko, tapos sinabi ko po sa papa ko yung totoo na alam ko po na merong lalaki yung mama ko.
Oh, ang hirap. Ang bigat sa parte mo yun ah.
Oh, oo. And then may, I mean, may baby.
Opo.
Tapos siya, so,
Oh.
Tapos, gawa po ng papa ko, yung kapatid ni mama na wala pong baby, doon na lang po binigay ng papa ko yung baby.
Oh!
ah!
Yun po.
Oh, tapos?
Tapos po, nung simula pong umamin po ako sa papa ko na alam ko po yung nangyayari sa mama ko, alam ko po na may lalaki yung mama ko, doon po nag-umpisang nagagalit sa akin yung papa ko.
Oh.
Sumama ang loob niya sa'yo kasi noon di mo sinabi.
Sobra po.
Kasi kung ang nanay mo nanloloko sa papa mo, parang pakiramdam niya, ganun din ang
Pag nala... Opo.
Kasi kasabwat ka.
ginagawa mo sa kanya. Alam mo
Opo.
Ganon.
kasi,
Tapos, kasama, magkasama pa po kami nun sa bahay. Di na po bumalik ng Manila yung papa ko. May magkakasama po kami sa bahay. Tapos, pag nalalasing po yung papa ko, ako po yung sinisisi ng papa ko na
ah,
dahil daw po sa akin, namatay yung mama ko. Kasi po nung nalaman po ng papa ko na hindi po sa kanya yung baby, madalas niya pong binubugbog si mama. Tapos yun po, hanggang sa pag nalalasing yung papa ko, nagwawala po siya sa bahay. Tapos pag nahuli niya po ako, binubugbog niya po ako kung ano pong yung napupulot niya, pinapalo niya po sa akin. Tiniis ko po yun kasi ayoko pong lumaya sa bahay kasi po maliliit po yung, yung mga kapatid ko po. Kasi what if po kung ako po yun naman yung umalis tapos yung mga kapatid ko po naman po maliliit yung bubugbugin ng papa ko. Kaya mas nagstay na lang po ako sa bahay, tiniis ko na lang po yun.
Tapos, di pa po isang taon namatay yung mama ko, meron na pong babae ulit yung papa ko.
Ay, wow, ha.
Oh.
<laughs> Dinala po, dinala niya din po yun sa bahay. Tapos, nag, nag-live-in sila, doon na po tumira sa bahay yung stepmom kong pangalawa. Then, nabuntis po ulit ng papa ko. Kapag, tapos, nung nanganak po yung stepmom kong pangalawa, namatay din po yung stepmom ko.
Eh?
Opo.
Na, nabunti.
What?
Kung ano po yung kung ano po yung nangyari sa mama ko, yun din po yung nangyari po sa pangalawang asawa ng papa ko po.
Binubugbog din ba ng papa mo yon?
Po?
Binubugbog din?
Hindi po. Ang ano lang po is madamot, naging madamot po sa amin yung stepmom namin kasi po, masasarap po minsan po, kapag masasarap po yung ulam nila, pinapauna na po kaming magkakapatid kumakain, tapos pinapaulam lang sa amin ng papa ko sardinas, tapos sila po, tinatago nila yung masarap na ulam, doon po sila sa kwarto kumakain ng stepmom.
Even yung papa mo, ganon yung treatment sa inyo?
Ganun po.
Ah, pero sa...
Sobrang galit, laki ng galit po ng papa namin sa akin po, sa aming magkakapatid po.
So pati mga kapatid mo nadamay.
Alo siya.
Opo.
Pero sabi mo kanina namatay na yung stepmom mo, diba?
Oo.
Opo. Yung baby din po yun, kinuha din po ng kapatid ng stepmom ko.
Eh?
Opo.
Ah, kapatid ng stepmom mo.
Oo.
Opo. Tapos ngayon po, ayun po, tuloy-tuloy pa rin.
Okay.
Nag-aaral na po kasi ako eh. That time po, college po ako, first year college po. Then, eh, di po ako binibigyan ng papa ko ng pang gastos sa school, sa mga projects, sa allowance po. Kaya nag-decide po ako mag part-time job, mag part-time job po.
Anong trabaho mo?
Ano po ako, cashier po ako sa mart po. Parang malaking ano po,
Supermarket, gano'n.
Mm-mm.
Supermart.
supermarket po.
Wow.
Okay.
Yes po. Tapos, then, nung namatay ulit yung stepmom ko pangalawa, pangat, di pa isang taon, may dinala ulit yung papa kong pangatlo pong <laughs> babae.
Nako, <laughs> mga kapuso, mga kabarangay. Ang daming dinala. Diyan ka lang ha, balikan ka namin ha.
Anli. Anli.
Sige.
Ang dami naman niyang dinala. So may panibagong babae na naman.
Feeling ko, feeling ko yung nanay niya, di ba nalalaki?
Mm-mm. Mm-mm.
Yung tatay niya, nambababae din at the same time.
Ah, feeling ko din.
Oh, kahit pa noon pa dati.
Anyways, mga kapuso, mga kabarangay. Grabe no, ang bigat no. Dire-diretso.
Tsaka para sa isang supling, sa isang bata, na maranasan mo lahat ng ito, makita mo lahat ng mga nangyayari, medyo mabigat ah.
Oo. Yes.
Po.
Okay. Yung pang, nagkaroon ng pangatlong babae. So, uh, mm-mm.
Alam mo, alam mo yung tawag sa lalaki na tatlong beses na balo?
Ah, ah.
Babalu.
Ah! <laughs>
<laughs> Tatlong beses eh.
Talaga ba?
Di ba una, pangalawa, pangatlo,
Oo.
Opo.
eh di babalu?
Oo. Oy, naku.
Hmm.
So, ano naman, sister, dito sa pangatlong babae na dinala ng papa mo?
Um, Yung ako po tsaka yung mga kapatid ko dun pa rin po sa bahay, isang bahay lang po kami ng papa ko. Tapos inuwi niya dun yung pangatlo pong asawa ng papa ko.
Oo.
Tapos, pag wala po ako, pinagmumura po ng stepmom ko yung mga kapatid ko po.
Ay, nako. Aha.
Tapos, nagsusumbong po minsan yung mga kapatid ko sa akin na minsan daw po, di daw po sila binibigyan ng pang-almusal, di daw po sila binibigyan ng pangbaon sa school po.
Oh, eh, walang amor yun talaga sa iyo kasi hindi naman kayo kaano-ano.
Oo. Hindi naman kayo kadugo.
Opo.
At saka, kon pa kayo, intindihin.
Tapos, tapos nung tumagal, tapos nung tumagal-tagal po yung relasyon ng papa ko tsaka yung stepmom ko po, dinala po ng stepmom ko po yung dalawa niyang anak
Mm.
<laughs> Dami na.
na, <laughs> opo, opo.
Ayan na. Okay. May anak. Okay.
Tapos, nung nandun na po sa bahay yung dalawang anak ng stepmom ko, mas lalo pong gumulo yung naging sitwasyon po.
Ala.
Mas pinapaboran po ng papa ko yung anak ng stepmom ko po kaysa po sa amin.
Oh.
So, ayun po, parang eh, nagpa-part-time po ako noon, uuwi po ako sa bahay, galing trabaho, nagsusumbong yung mga kapatid ko na ganito, kuya, ganyan, kuya. Inaano ako ng mga kap- ng stepmom ko, ganun, ganun.
Okay. Pero nag- nag-aaral ka that time, diba?
Eh, opo, opo, baliktad nga po eh.
Pero nagpo-provide naman siya sa'yo, like pang tuition, ganyan.
Tapos, wala po, wala
Sa mga kapatid mo.
Wala.
po, wala po.
Sa mga kapatid mo?
Hala.
Wala.
So ikaw, ikaw yung, ikaw yung nagpo-provide para doon sa dalawang mong kapatid.
Wala din po. Tinutulungan po ako ng lola ko, binibigyan minsan yung mga kapatid ko ng pangbaon sa school, binibigyan po ng pang-almusal, ganun po.
Ah. Naku, mahirap. Kasi eh, ang iniintindi ng tatay mo ay yung kanyang, yung kanyang,
Panibagong babae.
Opo.
tapos may dalawang anak.
Mm-mm.
Opo.
Kulang, ay humihingi pa nga sa'yo.
Wow.
Opo. Pag alam po ng sahod ng papa, pag alam po ng papa ko na sahod ko po sa trabaho, ano po, hinihingian niya ako ng pambayad sa kuryente. Ayun po, eh, isakto lang po na pang-allowance yung sinasahod ko po para sa school. Tapos minsan, na, na binibigay, minsan po yung tira, kunwari po may tira po akong five hundred, yun lang po yung ibibigay ko sa papa ko na pandagdag sa pambayad ng kuryente. Tapos, sinas, tapos pag, pag yun lang po naibibigay ko sa papa ko, pinagmumura niya po, po, po ako. Pinagbubugbog niya pa po ako sa sinasabihan niya, wala daw po akong kwentang anak. <laughs> Eh sabi ko po sa kanya nun, eh magpasalamat na nga lang po siya kasi dapat po ako yung tulungan niya sa pag-aaral, hindi ako pa po yung magbibigay na eh, alam, eh, alam niya naman po na mahirap po din po yung sitwasyon ko.
Shucks.
Tapos ayun po hanggang sa isa-isa po kaming pinalayas ng papa ko sa bahay.
Saan kayo pumunta?
Ah.
Sa lola mo?
Una po, una po ako po yung lumayas kasi po yung dati naglasing po yung papa ko na pinagbubugbog po ako ng papa ko tapos muntik niya na po akong hampasin ng kahoy na may apoy po. Then buti po nakita po ng kaibigan ko. Then yun na po yung parang nireport ko yung papa ko sa police na
Oh.
Tapos, yun po, nung na, yung na, ano ko na, na-blatter ko na po yung papa ko sa police station po, di na po naulit yon.
Okay.
Parang sabi ng papa ko, lumayas na lang daw po ako kasi wala naman daw po siyang napapala sa akin, parang ganun-ganun po. Tapos sinabihan ko po siya no na sa sobrang galit ko po, di syempre di po natin maiwasan makapagsabi ng hindi magaganda. Sinabihan ko po siya na hintayin mo na dumating yung araw na pag, kapag nagkasakit ka, kami pa rin yung hahanapin mo kasi kami yung tunay mong anak. Wala po. Pero sa mga nangyari po yun, wala po akong galit sa papa ko. Pero yung tampo po nandun kasi halos siya yung nagpapaaral ng dalawang anak ng stepmom ko po. Isa pong college siya, elementary po yung pinapaaral ng papa ko. Tapos kami po, di man lang po kami kayang tulungan sa pag-aaral. So nag- nag-decide po ako ng mag-stop ng pag-aaral po. Then lumabas po ako ng Manila. Nagtrabaho po ako kasi naiawa po ako sa sitwasyon ng mga kapatid ko po. Sabi ko po sa sarili ko na ako na lang po magpapaaral sa kapatid ko. Di, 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 ano po, sabi ko po sa sarili ko na, di baling di po ako makapagtapos, basta yung mga kapatid ko lang po, matulungan ko, mapaaral ko po.
Mali. Mali yung decision mo na yun. Hindi ko susuportahan yung decision mo. Kasi ikaw yung kailangan mong tulungan yung sarili mo.
Oo.
Ah, uh, uh, ikaw kasi yung lakas para, para dun sa dalawa mong kapatid. Ngayon, kapag ikaw yung nakapag-aral, mas madali mo na silang matutulungan. Medyo, medyo tiis lang talaga.
Opo.
Mm.
Alam ko po yun. Yun din po yung unang pumasok sa isip ko. Eh, habang nandun po kasi ako sa, sa amin, sa probinsya namin, hindi po talaga ako tinitigilan ng papa ko.
Bakit walang ibang taong tumutulong sa inyo?
Yun, kasi po yung mga tita ko naman po, yung mga kapatid po ng papa ko, is may kanya-kanya naman pong pamilya na po. Tapos yung lola ko po, eh, wala, wala din po kasi yung mga binibigay sa kanya ng mga tita ko, is pang maintenance lang po nila.
Okay.
Kawawa naman.
So, eh, nag-decide na lang po ako na mag-stop na lang po. Tapos, ako na lang yung tutulong sa mga kapatid ko po.
So natulungan mo sila.
Opo, pero yung mga kapatid ko po nasa side ng lola ko po.
Ah, okay.
Okay naman sila na okay naman sila sa ngayon.
Opo.
Ano na ang sitwasyon ngayon? Kumusta ang papa mo?
Um, nung nakaraang pong August twenty-eight lang po, nag-chat po sa akin yung kapatid ko na si Papa daw po. Na-stroke daw po.
Okay.
Tapos, na-stroke po yung, inatake po ng stroke yung papa ko po na habang nagdadrive po siya ng motor na hinahatid niya sa school yung anak ng stepmom ko po. Doon po siya inatake ng stroke po.
Mm.
Oh.
Ng high blood po. Tapos, ayun po hanggang nag-video call yung papa ko. Umiiyak yung papa ko.
Nasaan yung asawa niya?
Nasa, andun po nagbabantay sa hospital po.
Okay.
Then ang problema po is may pumutok pong maliit na ugat sa utak ng papa ko. Then may dugo po yung ulo ng papa ko. Then nag-decide po ako umuwi ng Bicol para makita yung papa ko po.
Nagkita kayo?
Tapos, opo, pagdating ko po sa pintuan ng hospital, nakaabang na po yung, yung kamay niya, niyakap niya po ako. Hinalikan niya po ako. Hindi, hindi po siya humingi ng sorry sa akin, pero po, yung mararamdaman ko po sa yakap niya na sobrang nagsisisi po siya sa mga nangyari po. Din po, kami din po, ako din ng, kami din po ng kapag kakapatid ko po, tumulong sa gastusin ng papa ko po.
<laughs> Talaga.
Ano po?
Okay.
Tapos,
Nakagraduate na ba yung dalawa mong kapatid?
hindi pa po.
O, ikaw, kumusta?
High school po.
High school. Ikaw, kumusta?
Opo. Mahirap po kasi hindi ko po alam kung anong gagawin ko po kasi hindi naman po masyadong mataas yung kinikita ko sa trabaho. Parang ang hirap po kasi.
Pero nandito ka pa rin sa Manila nagtatrabaho.
Opo,
Anong ginagawa mo?
Okay.
bumalik po ako.
Anong ginagawa mo? Ikaw yung nagbabayad ng mga gastusin para sa tatay mo?
Ano po, pang maintenance po.
Ah.
Okay.
Ay, di ba may anak siyang may, may ano to? May sinusuportahan siyang dalawang batang yung anak nung bab-
Yung maliit na, yung pangalawang grade, element, ano, high school po. Yun yung parang nag-aalaga din sa papa ko sa hospital.
Ah. Ah, okay. So, so ngayon, same pa rin yung situation.
Opo.
Nagpapadala ka pa rin ng pera.
Opo.
So nahati pa yung gastusin mo para sa kanya, para doon sa mga kapatid mo.
Oo.
Opo.
Ikaw ba ay may pag-unlad ng nangyari sa buhay mo?
Mm-mm. Okay ka ba?
Okay naman po.
Hindi ka okay?
Oo. Ang tagal mo sumagot eh. <laughs> Charot.
Oo, alam ko hindi ka okay.
Oo. Tapos, mm-mm.
Kasi hindi hindi sapat pa yung kinikita mo.
Hindi ka pa ganun kas, ano eh, ka-okay eh.
Opo.
Oo, para sa sarili mo, para sa kapatid mo, para doon sa magaling mong
Tapos may...
Opo.
ama, walang ganun, parang parang nairaraos lang baga.
Oo.
Ganun.
Opo.
Oo.
Anyways, marami ang nakikinig na ating mga bida-bida, naiiyak sila sa kwento mo. Ano yung uh, gusto mong itanong sa ating mga bida-bida?
Ano po? Um, wala na.
Anong gusto mong bigyang linaw, linawin, ihingi ng opinion?
Oo. Kung tama pa ba ang ginagawa mo? <laughs> Charot.
Opo.
<laughs> Okay, sige.
<laughs>
Tanungin na lang natin ang mga ating mga bidalda.
Ano masasabi nila kay R J, ay J R?
Ano masasabi nila sa story mo? Okay. Kay J R, oo.
Ah.
Anyways, mga kapuso, babasahin po namin ang inyong mga komento. Sabi ni uh, Jean kay uh, Kuya Caller, pwede siyang magtrabaho at mag-aral, lalo na kung dito siya sa Manila. Sumama, sumama yung pa, sumama yung papa, sumama yung papa mo <laughs> sa stepmom mo.
Hindi parehas yun.
Magtiis sila.
Sumama tsaka sumama.
At sumama. <laughs> Magtiis sila.
<laughs>
Ang priority ni Caller ay pagtapusin niya yung sarili niya sa pag-aaral. Totoo.
Actually, yun talagang gusto kong ibigay na advice sa kanya.
Oo.
Ah, uh, yung decision, medyo may, may, may konting sakripisyo, di ba?
Mm-mm.
Pero sabi ko nga, pag nakapagtapos siya, mas madali na siyang makatulong sa kanyang mga kapatid at makahanap ng trabaho.
At mas malaki ang maitutulong niya.
Oo. Sabi dito ay uh, sobrang hirap ng kalagayan, sabi ni Adrian. Sabi ni Shane, cheer up kuya, uh, you did it. Kaya mo yan. Huwag kang susuko. Laban lang, sabi ni Inday. Cheer up.
Oo.
Grabe, oh. Laban lang, sabi ni Jack Ramos.
Oo. Sabi ni Nanette, alam mo J R, hindi mo kailangang pasanin lahat ng problema sa sitwasyon ng tatay mo ngayon. Kung meron man, dapat mag-asikaso sa kanya lahat ng pangangailangan ng tatay mo, pati uh, pinansyal, yun na yung kinakasama niya ngayon. At yung mga anak ng stepmom mo, kasi yung obligasyon ng tatay mo sa inyong magkakapatid, ikaw na ang nag-iintindi. Pwede ka namang mag-abot sa kanya, why not? Pero wag naman na magsasakripisyo yung need nyong, masasakripisyo yung need nyong magkakapatid.
Alam mo, ang kaya mas bumibigat yung sitwasyon niya.
Mm-mm.
Ah, uh, pinapasa niya lahat ng mundo.
Totoo.
Pinagsasabay-sabay niya lahat yung, yung problema at nabibigyan niya ng kakapiranggot na solusyon. Kaya nangyayari, babagsak siya.
Oo. Totoo.
Diba? Mas lalong walang mangyayari.
Mm-mm.
Oo. Sabi dito, sundin mo kung anong sinasabi ng puso mo para sa huli, wala kang pagsisihan. Ay, may mga pagsisisi na.
Oh. Sa <laughs> Sabi ni Jack, kung ako yan, di ko tutulungan ng tatay mo.
Ngayon siya pa yung magsisisi. <laughs> Grabe naman kayo.
After ten years, sana nakatapos ka na kung ikaw ang pinag-aral, hindi ang anak ng stepmom mo. Nakakagigil. Tapos ngayon, baldado, magpapakabait sa'yo. Isipin mo maigi ang hirap na pinagdaanan mo. Tapos porke nagkasakit, tatawagin kang anak. Huwag mong tulungan, hayaan mo siya. <laughs> Ay, ang tigas ng puso ni Jack. <laughs>
Ah, mahirap kasing laba, alam yung, ito yung sinasabi ko na natanim na sa buo mong pagkatao.
Oo.
Puso mo yung kailangan mong tulungan yung pamilya mo.
Yes. Oo.
Di ba? Ang hirap kayang labanan nun sa sarili mo.
Mm-mm.
Kasi at the end of the day, parang ang tingin mo, naging, mabu- naging mabuti ba akong tao?
Totoo yan.
Di ba?
Ayun, nalobat na yung phone ko.
Pero hindi, hindi makatiis eh, ang ating bida eh.
Hindi.
Alam mo yon, yung dahil sa mabuti siyang tao, tutulungan niya hanggat kaya niya, for sure.
Hmm.
Nakakaiyak naman, Papa Is, Papa Marky, be strong kuya para sa mga kapatid mo. La, la, pray ka po palagi. Ako naiyak din sa kwento niya. Huwag kang mawala ng pag-asa. Lahat ng sik- sakripisyo mo, may kapalit din yan balang araw. Ay nako. Anyways, mga kapuso, ang ating bida, for me, dapat niya munang tulungan yung sarili niya. Ayusin niya muna yung self niya.
Hindi mo kakayanin lahat pagsabay-sabayin yan.
Totoo.
Ngayon, pumili ka kung sino isasakripisyo mo. Hindi ko sinasabi yung tatay mo.
Totoo.
Di ba? Hindi ko sinasabi yung kapatid mo. Alin yung priority mo?
Ah. Totoo. May nag-message.
Ako, panghuhuli ko yung tatay ko. <laughs>
<laughs>
May jowa ka ba ngayon, J R, na nasasabihan ng problema mo?
Wala po.
Ah, sad.
Oh, no.
Nasad ako for you. So, paano lang yan? Parang kinikimkim mo na lang, ganun.
Opo.
Oh.
Pero at least ngayon, nailabas mo na.
Anong plano mo? Anong plano mo ngayon? Like, uh, papatapusin mo ba ng pag-aaral yung dalawa mong kapatid? Susuportahan mo yung tatay mo?
Opo. Ga- ganun po yung gagawin ko. Parang tutulungan ko na lang yung mga kapatid ko tsaka yung papa ko.
Anong plano mo sa sarili mo?
Sa'yo. Oo.
Um, siguro, bahala na po.
Ay, buti ka may plano ka sa ibang tao tapos sa sarili mo. Mali.
Mahirap yun.
Mali, no?
Oo, hindi dapat ganun. Dapat may plan ka muna sa sarili mo.
Mm-hmm.
Opo.
Oo, kasi kung hindi ka naman, hindi naman ganun sobra-sobra yung resources that you have, tapos pagsasabay-sabayin mo lahat ng responsibility, mahihirapan ka talaga.
Mm-mm.
Ganun kasi ginawa ko. Sabi ko sa mga kapatid ko, tiis-tiis muna kayo. Kasi kapag okay na ako, nakabuelo na ako, doon ko kayo tutulungan.
Yes. Mm-mm. Totoo.
Ayun na, na, na okay na. I'm not sh- for sure, uh, yun yung formula ko, it will work out sa'yo din.
Oo.
Ayun, na nakapagpatapos na naman, so sila na yung tumulong sa iba. Ba, tama na, kapal ang mukha niyo. <laughs> Ikaw kasi dalawa, dalawa lang yung kapatid mo.
<laughs> Oo.
Akala kami madami.
Okay.
Ilang taong ka na, J R?
twenty-two po.
Tato, bata pa.
Bata. Okay.
Bata pa para mara, ma, ma, madami. Ganun talaga eh. Eh, kanya-kanya tayo ng mga pinagdaanan at problema sa buhay.
Mm-mm.
Inataon ka sa ganyang sitwasyon, medyo minalas ka lang ng konti.
At saka yan yung magpapatibay sa'yo eh. Yung mga ganyang
Oo.
Opo.
pinagdaraanan na yan.
Naku, tibay na nga nito.
Oo.
Pag hinampas mo to, yung ng kwan, ay yung maliliko.
Oo. <laughs>
<laughs> Maliliko.
Yun yung mga nagiging sandata natin eh. 'Di ba? Pag may mga dumating na unos, parang kayang-kaya na lang nating lampasan.
Oo, pero hindi sa lahat ng pagkakataon ganun ha. May mga sumusuko din.
Oo.
Ang sabi namin, pagtibayin mo yung sarili mo.
Yes.
Hindi sa lahat ng pagkakataon, panalo ka.
True.
No?
Oo.
Opo.
Oh. Tsaka, ano pa ba?
Mm-mm.
Huwag ka muna magjowa kasi intindihin mo pa yun.
Ay! <laughs> True din naman.
Tapos, oo. Ayun. Basta, basta galingan mo na lang sa trabaho mo, baka ma-promote ka.
Yes. At kapag may pagkakataon, balik ka sa pag-aaral.
Oo.
Kuha ka ng scholarship, ganyan.
Oo. Nakapag-aral ako, scholarship ako.
Oo. O kaya naman, meron mga tao na handang tulungan ka, i-grab mo.
Oo. Basta wag kang, wag kang hihingi.
Basta.
Nagkukusa mga magbigay.
Oo. <laughs>
<laughs>
At saka, ano, at saka kapag uh, ganun, syempre, alamin mo din, baka naman mamaya may kapalit. <laughs> Charot.
Ay!
Opo.
O, yan sinasa, kaya nga tinatanong kita, mahilig ka bang gawin lahat?
Oo. Ay! <laughs>
<laughs> Mahilig ka bang gawin lahat? <laughs> May pinapatawa ka lang namin kasi alam namin na ang bigat-bigat na yung nararamdaman.
Oo.
No?
Anyways, J R, nakikinig yung papa mo ngayon. Ano gusto mong sabihin sa kanya?
Um, pa, kung nakikinig ka man ngayon, um, wala na po akong pakialam sa mga hindi magagandang nangyari po sa akin, sa ating dalawa po. Pero handa po akong tumulong sa'yo kasi uh, kahit anong mangyari, tatay pa rin po kita. At dahil po sa'yo, wala din po ako sa kung nasan po ako ngayon. Yun lang po. Tutulo, tutulungan kita hanggat kaya ko po. Kayo po ng mga kapatid ko. Yun lang po.
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.